Halos hindi makatulog si Magnus noong gabing iyon. Alalang-alala siya sa asawa niyang si Althea. Bagamat buhay pa raw iyon, matindi pa rin ang kanyang pag-aalala dahil baka mapaano lalo at buntis iyon. Samantala, sa katahimikan ng gabi ay maririnig ang mahinang hikbi ni Rica na pilit pinipigilan ang paglalabas ng ingay dahil sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Naroon lang din si Ephraim sa tabi niya. Dinadamayan siya sa pagluluksa. Kahit pa maging ang binata ay nagluluksa rin sa pagkamatay ng kapatid nito. Kinabukasan, gising na ang lahat. Pero tulog pa rin sina Ephraim at Rica. Pinilit naman ng lahat na huwag makalikha ng ingay dahil alam nilang madaling araw na nakatulog ang dalawa dahil sa kanilang pagluluksa sa pagpanaw ng kanilang kapatid. Habang nagkakape, ay tumabi si Maris kay Magnus. Magnus, anong oras natin gigisingin ang dalawang yan? Balak ko na sana magpatuloy sa paglalakbay para makarating sa Ibisan ng mas maaga. Sa tingin mo, Maris, mga ilang araw na lang ang gugugulin natin para makarating tayo sa Ibisan? Sa tingin ko, isa't kalahating araw na lang ay naroon na tayo. E di sige, dito na tayo mananghalian. Sigurado namang magigising na ang mga iyan bago magtanghali. Tapos, saka tayo umalis after ng tanghalian, mga alauna. Magpahinga tayo sa paglalakad ng mga alas 6 ng hapon para masulit ang oras habang maganda ang panahon. Tapos bukas naman ng umaga ay agahan natin ang paglalakbay para bago lumubog ang araw ay makarating na tayo roon. Okay, sige. Pero Magnus, ano namang plano mo para mahanap si Althea? E di, maghahanap tayo ng isa sa mga alipores niya para pigain kung saan natin maaring mahanap ang pinagdalhan ni Isabel kay Althea. Sayang nga dahil patay na ang mga anak-anakan mo. Siguradong alam nila ang hideout ni Isabel.
Oo, tama ka Magnus. Pero ang tanong kung ipagkakanulo ba nila si Isabel? Eh 100% na ang katapatan nila roon. Kita mo nga, nagawa nilang pumatay ng tatlong kinakapatid para lang kay Isabel. At pati ako, handa na rin nilang tapusin. Kaya kahit pa siguro narito sila at bihag natin, ay makikipagtikisan ang mga iyon hanggang sa kanilang huling hininga. Huwag lang umamin at maging traidor kay Isabel. Maris, may paraan ba para makababa ng mabilis sa bayan? Kasi kung hindi natin makikita rito sa kagubatan si Isabel, kailangan ko siyang hanapin sa bayan. At malamang naroon siya sa Santa Ines dahil maraming hideout roon ang mga Carlos na pwede niyang tuluyan. Oo Magnus, may paraan ako na makababa ng mabilis. Pero kailangan muna nating makarating sa Ibisan. Naroon kasi ang orasyon para sa pag-renew ng kakayahan ko sa pagbubukas ng portal. Kapag nagawa ko na ang ritual gamit ang orasyong naroon, ay pwede na ako makagawa ng portal diretso mismo sa mansyon para madali nating mahanap si Isabel. Agad namang sumabat ang isa sa mga bagong babaylan na si May. Inang babaylang Maris, paano na kami kung aalis din pala kayo kaagad pagkarating ng Ibisan? Huwag kayong mag-alala. Wala naman kayong ibang gagawin roon kundi ang mag-aral lang muna ng mga kaalaman para sa mga babaylan. Kapag gabi yun. Tapos sa umaga naman ay mag-aaral kayo kung paano mamuhay sa gubat, kung paano magtanim ng iba't ibang gulay at root crops, kung paano mangisda sa ilog at kung paano mangaso. Iyon ang pang-umaga niyong tungkulin. Sa gabi naman ay aklat naman ang haharapin niyo para pag-aralan ang iba't ibang paraan ng panggagamot, mga herbal na halaman at ugat ng kahoy. Ako na mismo ang mag-a-assign ng pagkasunod-sunod ng mga aklat na aaralin nyo. Tapos, pagkabalik ko ng Ibisan, ay magsisimula naman ang ensayo nyo sa pakikipaglaban. Lahat ng uri ng pakikipaglaban ay aaralin nyo. Hand-to-hand combat, paggamit ng itak, sibat at pana. Kailangan matutunan nyong lahat iyon. Pagkalipas ng 1 hanggang 2 taon, ay saka natin ipapractice ang mga orasyon na napag-aralan nyo. Hindi rin kasi ganoon kadali magpagana ng orasyon. Ang sabi nga ni Rica, minsan niyang napagana ang tigalpo, pero isang beses lang. Nagkataon lang na sobrang natatakot na siya para sa mga buhay niyo. Kaya kusa iyon lumabas. Pero hindi pwede ang ganoon lang. Dapat magagamit niyo ang inyong matutunang orasyon sa anumang oras na kinakailangan. Kaya huwag niyo munang alalahanin kung kayo-kayo lang ang maiiwan sa Ibisan.
Dahil marami na rin naman ang tao roon na makakasama nyo at maaring gumabay. At syempre, dahil ibisan iyon, marami sa kanila roon ang may dugong babaylan. Kaya may alam rin sila tungkol sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa kababalaghan. Ah, okay po. Nag-aalala lang po kasi kami sa seguridad namin roon. Huwag kayong mag-alala. Maglalagay ako ng connection spell kay Rica para kung sakaling nasa panganib kayo ay mararamdaman ko. At dahil sa isa pa rin naman akong inang babaylan, pwede akong gumawa ng portal para makarating agad sa inyo. Ano, ayos na ba yun? Opo, inang babaylan. Maraming salamat po. Sagot muli ni Rica at natahimik na. Oh, sige na. Mamayang hapon pa naman tayo aalis. Magpunta na muna kayo sa ilog para makaligo. Tombi, pwede mo ba silang samahan? Pakiusap ni Maris. Oo, sige Maris, walang problema. Maliligo na rin ako. Sabi naman ni Oliver. Ako rin, sasabay na dahil mamamana ako ng isda para sa tanghalian. Sagot noon at agad na iyong umalis. Sabi naman ni Maris. Huwag kang mag-alala, Magnus. Ililigtas natin ang mag-ina mo. Kahit pag-aano katagal, hindi tayo titigil hanggat hindi natin sila nahahanap. Sakto rin na may bago ng magiging inang babaylan at konseho. Kaya mas magkakaroon ako ng panahon para sumama sa'yo. Matagal pa naman nila akong kakailanganin rito. Salamat, Maris, ha. Alam kong nasaktan kita noong magpakasal kami ni Althea. Pero yun kasi ang nakikita kong tamang gawin. Ano ka ba, Magnus? Oo nga, totoong nasaktan ako noon. Pero hindi ibig sabihin na mali iyon. Dahil gaya ng sinabi mo, iyon talaga ang tama. Kasi nga, inang babaylan ako at wala kang aasahan sa akin. Ang totoo niyan, Maris, parang naiisip ko na mali ang aking naging desisyon. Maaring tama siya noong panahong iyon. Pero ngayon, na magkakaroon naman pala ng bagong inang babaylan, ibig sabihin magiging normal na albularya ka na lang. At ang mga katulad mong normal na albularya ay pwedeng mag-asawa, di ba? Oo, tama ka naman dyan, Magnus. Magiging albularya na lang ako. Pero kung magiging normal, iyon naman ang hindi mangyayari. Hindi talaga ako pwedeng magkaroon ng anak dahil may dugo akong isang borhamin. Paano kung mahigop niya lahat ng dugong iyon at paglaki niya ay maligaw ng landas? E di magkakaroon ang mundo ng isang borhamin sa katawang tao. Magiging isang napakalakas na nilalang noon. Ayokong sa akin manggaling ang magiging pinuno ng kasamaan na maaaring lumipol sa sangkatauhan.
Oo nga pala, Maris, no? Komplikado nga pala ang pinagmulan mo. Kung ikaw nga na isa ng inang babaylan ay ayaw pang tigilan ng ama mo sa kakahimok na umanib sa kanya. Paano pa ang magiging anak mo? Baka bigla niya na lang dukutin at siya na ang magpalaki. Napakahirap doon turuan at kalabanin. Iyon ang dahilan, Magnus, kung bakit hanggang ngayon ay nananatiling tama ang desisyon mo na pakasalan si Althea. Maliban sa magkakaroon kayo ng anak, kambal pa. Magkakaroon din ng dangal si Althea. So papaano, Magnus? Ikaw na muna bahala magbantay rito sa dalawa ha. Susunod ako sa ilog para maligo. May iba pa rin akong gagawin, gaya ng tawag ng kalikasan. Okay, sige. Ako nang bahala rito. Sagot ni Magnus at iniwan na siya ni Maris. Samantala, atin munang balikan ang mga kaganapan sa bayan ng Villalobos. 2 linggo na ang lumipas magmula noong magsimula ang pagkawala ng mga kadalagahan sa bayan. Pinuntahan ni Chief Aguila si Mang Adimir sa bahay na pinatirhan niya rito. Adimir, 2 linggo na ang lumilipas. 26 na kabataan na rin ang nawawala. Nagsisimula na magpanik ang mga tao. Marami na sa kanila ang lumilikas bago pa raw mawala ang mga anak nila. Wala ka ba talagang mahanap na clue kung saan nagtatago ang mga salarin na iyon? Pasensya na, Albert. Halos karamihan naman ng lugar kung saan nawala ang kabataan ay nakita mo rin. Wala talagang trace ng mga kumuha. Walang getaway vehicle. Basta nawawala na lang sila na parang bula. Kasabay rin ang pagkawala ng hamog sa buong paligid. Kaya hindi ko na alam kung saan hahanapin ang mga kabataang nawawala. Isa lang ang alam ko. Base na rin sa statement ng mga nakasaksi, mga nakamaskarang nilalang ang nangunguha. Hindi pwede ito, Adimir. Nagmumukha na akong walang kwentang pulis nito. Sa dami ng nawala, wala man lang akong nahuli kahit isang salarin. Nilid ay wala akong maibigay. Pinupukpok na ako sa itaas. Natutulog lang daw ang departamento ko sa pansitan. Eh anong gusto mong gawin ko? Tanong ni Mang Adimir sa mahinahong boses. Pwede mo bang tawagan uli si Magnus? Baka pwede niya unahin ang kaso rito. Mas marami na ang biktima at hindi natin sigurado kung buhay o patay na ang lahat ng iyon. Sige, susubukan ko siyang tawagan ngayon rin. Saglit lang. Wika ni Mang Adimir at kinuha ang kanyang cellphone. Saka nagsimulang tinawagan ang cellphone ni Magnus. Pero hindi iyon nagri-ring dahil iniwan lang ni Magnus sa kanyang sasakyan na naka-off. Kaya kahit nakakailang beses na idinial ni Mang Adimir ang number ni Magnus, ay wala talaga siyang nakukontak.
Wala eh, hindi nagre-ring. Wika pa ni Mang Adimir. Wala ka bang kakilala niya na alam mo ang number? Meron yata. Sige, titignan ko. Wika niya at muling nag-scroll ng cellphone hanggang sa makita niya ang number ni Mang Ambo. Kaya agad niya iyong tinawagan. Hello, sino to? Ako si Adimir, ang kaibigan ni Magnus. Ikaw ba ito, Ambo? Yung tiyuhin ni Magnus? Oo, ako nga ito, Adimir. Bakit ka napatawag? Ambo, kailangan ko sana makausap si Magnus dahil napakarami na talaga ng biktima rito noong mga nakamaskarang nilalang. Umaabot na sa 26 na kabataan ang nakukuha, pero ni isa ay wala pang nakikita. Walang demand letter at wala ring bangkay na natatagpuan. Hindi na namin alam kung anong gagawin. Naku, Adimir, hindi pa nakakauwi si Magnus. May problema nga rin dito sa bahay. Sinugod kami ng kalaban ni Magnus. Tinangay si Althea, ang buntis na asawa ni Magnus. At napatay ang isang dalaga at isang bata. Nakasama rin nila Magnus dito sa bahay. Kaso wala kaming paraan para makontak sila habang nasa bundok. Ambo, di ba may kaibigan si Magnus na isang babaylan? Iyong taga Mindanao ba yun? Lino yata ang pangalan noon. Baka may numero ka. Hingin ko naman. Susubukan kong doon muna humingi ng tulong. Okay, sige. May numero nga ako ni Lino. Hindi ko lang din alam kung available sila ngayon. Dahil ang huling balita namin ay may malaki silang problema sa Binictican City dahil sa dumaraming bilang doon ng mga zombies na mula sa virus infection. Pero subukan mo na lang din. Okay, sige Ambo. Maraming salamat. Okay, sige. Sagot ni Mang Ambo at pinatay na ang tawag. Agad niyang hinanap ang numero ni Lino saka ipinasa kay Mang Adimir. Noong matanggap ni Mang Adimir ang numero ni Lino, ay agad niya itong tinawagan. Hello? Sino po sila? Sagot pa ni Lino sa kabilang linya. Si Lino ba ito? Opo, ako nga po. Lino, ako si Adimir, kaibigan ni Magnus. Narito ako ngayon sa Villalobos, tumutulong sa kaibigan kong Chief of Police para imbestigahan ang sunod-sunod na pagkawala ng mga kabataan. Sa loob ng 2 linggo ay umaabot na sa 26 na kabataan ang mga nawawala. Walang ransom demand at walang bangkay na natatagpuan.
Ah, Mang Adimir, may ideya ba kayo kung anong kumuha sa kanila? Kung mga tao lang ba, sindikato, kulto o mga aswang? Lino, hindi kami sigurado. Pero ayon sa mga nakasaksi, mukhang mga tao naman raw ang tumangay sa mga kabataang iyon. Kaso nakamaskara gamit ang bungo ng oso. Tapos ang buong katawan ay nababalutan ng balat ng hayop. Meron ding mga patusok ang mga braso. Dumarating sila bigla sa pamamagitan ng makapal na hamog. Tapos kapag nakakuha na sila ng bihag, ay kusa na lang ding mawawala. Walang getaway vehicle at walang nakakakita kung paano sila umaalis. Basta bigla na lang silang nawawala, kasabay ng pagkawala ng makapal na hamog. Saglit na nag-isip si Lino. Naisip niyang puntahan na lang muna ang lugar nila Mang Adimir dahil hindi naman natuloy ang kanilang pag-alis para pumunta sana ng San Pablo. Gawa ng nilagnat si Gabriel. Maaaring nanibago ang katawan ng bata sa prosesong ginawa ni Lino noong nakaraang gabi na pagpapasa ng gabay. Kaya minabuti na lang muna ni Lino na pagpahingahin ang anak at hintayin ang paggaling nito bago sila tutuloy sa San Pablo. Napatingin naman sa kanya si Tingting. Kuya Lino, bakit? Sino yung kausap mo sa cellphone? Bakit nakatulala ka? Sabi naman ni Lino. Si Mang Adimir ito, kaibigan ni Magnus. Humihingi ng tulong eh, para lutasin ang pagkawala ng mga kabataan sa lugar nila. Eh di tara, puntahan natin. Hindi pa naman tayo tutuloy ng San Pablo, di ba? Wala rin tayong ginagawa rito. Para naman may pakinabang tayo. Sigurado kayo, gusto niyong sumabak agad sa laban? Katatapos lang natin sa Binictican City at hindi pa nga kayo nakakapagpahinga ng lubusan. Sabi naman ni Kulas. Saka na tayo magpahinga kapag naroon na tayo sa San Pablo. Kasabay ng paliligo sa dagat at kaunting alak at salo-salong pagkain. E di sige, pupunta tayo roon. Mang Adimir, pakisend po sa akin ang address nyo. Pupunta kami dyan, ngayon na rin agad. Abangan nyo na lang kami. Ha? Teka Lino, nasa Mindanao kayo, di ba? At nasa Bohol naman itong lugar namin. Paano kayo makakarating dito agad-agad? Kami na po ang bahala doon, Mang Adimir. Basta pasuyo na lang. Pakihandaan ng kahit kape lang itong mga kasama ko. Medyo gutumin ang mga ito eh. Huwag kang mag-alala, Lino. May masarap na kainan rito. Malaking lugawan. Siguradong patok rin sa inyo ang lasa. Dito ko na kayo hihintayin sa address na ibinigay ko. Dito yan mismo sa bahay na tinutuluyan ko. Okay po, sige, makakarating kami. Wika ni Lino at pinatay na ang tawag.
Sabi naman ni Lino, "Oh, sige na, magsiligo na kayo. Para naman presko ang pakiramdam sa lakad natin." Okay, sige. Agad nang kumilos ang mga kasama. Si Kulas, Tingting at Mancio. Makalipas ang mahigit kalahating oras, ay tapos na silang lahat maghanda. Mga nakabihis na at dala ang kani-kanilang mga sandata. Sabi naman ni Rosalia, "Lino, sigurado ka? Ligtas ka pa rin sa laban kahit wala sa'yo si Ermitanyo?" Oo, mahal. Huwag kang mag-alala. Alam ko ang ginagawa ko. Wika ni Lino sabay halik sa pisngi ni Rosalia. Lumapit rin si Lino kay Gabriel na nakadikit kay Mariposa. "Papa, baka kailanganin mo si Apo Azul. Dalhin mo na lang muna siya. Hindi ko pa naman siya kailangan eh." Ano ka ba, anak? Kailangan mo siya sa lahat ng oras. Kaya dyan lang siya sa'yo. Wika ni Lino sabay halik rin sa pisngi ng anak na si Gabriel. Napatingin naman siya kay Mariposa. Agad namang nagsalita si Rosalia. "Sige na, huwag ka nang mahiya. Magpaalam ka na rin kay Mariposa. Ganon din naman, ididemand rin niya ni Gabriel." Hindi pa rin tumitingin si Mariposa kay Lino, kaya si Lino na lang ang lumapit sa pisngi ni Mariposa at mabilis ang humalik roon saka sinabing, "Mag-iingat kayo rito ah." Sabay talikod niya. Lumabas na silang apat sa compound at pagkarating roon ay nagsalita si Lino sa hangin. "Clea, punta ka muna dito, makikisuyo ako. Igawa mo kami ng portal patungo sa Bohol." Ilang saglit pa ay lumitaw na si Clea saka sinabing, "Anong address, Lino?" Sabi naman ni Lino, "Sa Villalobos, ito ang address ha. Malapit lang daw ito sa sentro." Okay, Lino. Wika ni Clea at pumikit. Makalipas ang ilang minuto ay may nabuo ng portal sa isang puno. "Tawagin mo na lang ako, Lino, kung kailangan mo na ng portal papabalik." Okay, Clea, salamat. Pero teka, lasing ka ba? Bakit amoy alak ka? <laughs> Hindi ako lasing, Lino. Nakainom lang kaunti. Lasing na agad. Wika noon at agad lumipad. Kaso bumangga naman sa sanga ng isang puno kaya muli ring nahulog. Yan na nga ba ang sinasabi ko eh. Lasing ka na eh. Huwag ka na lumipad. Lakarin mo na lang ang daan na ito. Diretso lang yan, hindi ka na maliligaw. Wala ring paliko. Makakarating ka na niyan sa Balete. Sigurado ka, Lino? Oo, sigurado ako. Kaya umuwi ka na roon sa Balete. Okay. Sagot ni Clea tapos naglakad na sa direksyong itinuro ni Lino.
Huy! Magtagabulag ka! Baka may masalubong kang tao dyan eh! Narinig naman iyon ni Clea, kaya bigla na lang nawala sa kanilang paningin. Sabi naman ni Tingting, lagot na, pati si Clea naging lasinggero na rin. Hayaan mo na, Tingting, deserve niya rin iyon. Di ba nga, namatay pa siya para lang iligtas ang pamilya ko. Kaya kahit anong paraan ng pagsasaya pa ang gusto nilang gawin, ay ayos lang. Basta walang mapiperwisyo na iba, lalo na mga tao. Sabagay, tama ka Kuya Lino. Wika ni Tingting, tapos nagsipasok na silang apat sa portal. Pagkalabas nila ay nasa gilid sila ng kalsada at walang kahit isang kabahayan. Naku, mukhang maling lugar ang pinagdalhan sa atin ni Clea, Kuya Lino. Wika ni Tingting. Sabi naman ni Mancio, madali lang yan, e di tawagin ulit si Clea at paggawin ng bagong portal. Sabi naman ni Lino, naku, wag na. Baka mali pa rin ang gawin niya. Alamin na lang natin kung nasaang lugar tayo. At magbas na lang tayo kung malapit na lang naman. Naglakad na nga muna sila at inabot ng kalahating oras bago may nakitang kabahayan. Lumapit si Lino sa isang tindahan. Ah, Lola, anong lugar po ito? Tanong ni Lino sa matandang nagbabantay. Nasa San Juan kayo. Anong lalawigan po? Bohol. Mga nakadroga ba kayo? Bakit hindi nyo alam kung nasaan kayo? Ah, naliligaw lang po eh. Eh saan pong direksyon yung papuntang Villalobos at gaano yun kalayo rito? Pakaliwa ang Villalobos. Isang bayan ang pagitan. Vergara muna ang kasunod mula rito. Tapos Villalobos na. Ah, okay po. Maraming salamat po ha. Wika ni Lino at bumalik na sa mga kasama. Nasaan raw tayo? Tanong ni Kulas. Nasa San Juan raw. Isang bayan ang pagitan sa Villalobos. Magbus na lang tayo. Okay, sige. Pagsang-ayon pa ng lahat. Saglit silang naghintay ng daraan na bus. Saka sumakay papunta ng Villalobos. Pagkarating sa nasabing lugar ay saglit pa silang naglakad bago nakarating sa mismong sentro. Dinukot ni Lino ang kanyang cellphone at tinawagan si Mang Adimir. Hello, Mang Adimir. Narito na kami sa may tapat ng police station. Puntahan mo na lang kami rito. Medyo nagkaproblema ang navigator namin eh. Doon kami dinala sa San Juan.
Ah, ganun ba, Lino? Sige, papunta na ako dyan. Pumasok na rin kayo sa presinto. Hanapin niyo si Chief Alberto Aguila. Alam niyang darating kayo. Para may mapwestuhan naman kayo na maayos. Okay, sige po. Naglakad na nga si Lino papasok ng presinto upang hanapin ang nasabing Chief of Police. Pansamantala po muna natin puputulin dito itong ating kwento. Magsama-sama po tayong muli sa part 186. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.